Kailangan alert. Kung saan tumapat yung mic, go na kaagad. Okay. Medyo bilisan lang natin, no? Okay. Dami pawis, pre. Vendor, alert! Vendor!
Party list. Vendor. Party list. Vendor. Party list. Vendor.
Naku, ano? Out na. Dalawa na aray ko. Ayan. Dahil dalawa na lang kayo. Ano gusto nyo? Hati na lang kayo? Hati na lang sila. Congratulations. Kasi sabi ni Jake, bigyan mo nga sila ng ano? Bigyan mo sila ng ano? Hindi kasi 2.5 eh. Oh. Yung ano, yung 500 doon sa natalo, hati-hati kayo. Hati-hati na lang kayo. Ayan. Selfie daw muna kami. Tapos guys ha, wala muna aalis dahil umpisa pa lang yan. Mamaya po guys, magsasalita po siyempre ang ating hello po, picture. Dahil bibili si Madam ng 10 kilo na karne. Of course, dito na tayo bibili, dito sa harapan natin. 10 kilo na karne na kung saan ipapalaro natin sa mga nagsha-shopping dito ngayon para mayroon kayong iuwing ulam. Sino gustong sumali? Napakadali lang na mechanics natin. 10 kilo bibili si Madam dahil ipapalaro natin sa mga nagsha-shopping. Di ba namalengke na kayo, may chance pa kayong manalo ng karne, di ba? Lahat kayong pwedeng sumali. Napakadali na ng mechanics natin, lahat pwedeng sumali.
Yan, yung mga gusto pong sumali dito po sa harapan.
Ayan ito. Napakadali lang ito. Dalawa na tayo. Okay. Si picture daw muna.
Oh, picture muna daw po.
Bring me lang, oo.
Bring me.
Halimbawa, mayroon akong sinabi na kailangan yung dalhin, paunahan. Yon. Okay. Di ba? Okay. Ready na bang lahat para sa palaro natin? May chance kayo manalo ng karne na tag 1 kilo at take note. Galing to kay Madam Malulipana. Binili natin sa Punching and Lori Meat Store sa stall number 102 dito lang sa bungad ng Alabang Public Market.
Ponching, Lori.
So 10 kilo po yung binili ni Madam. Ibig sabihin, 10 katao din yung mag-uuwi ngayong umaga para maging ulam nyo. Napakadali lang ng mechanic para manalo. Ayan, bring me ang una natin gagawin.
Yan, bring me po.
Ready na ba kayo sa unang laro?
Nako, napaka-fresh at napakasariwa. Fresh pa sa akin yung karne. Ayan, 1 kilo yan at ibibigay natin sa inyo. Para may pang-ulam kayo pag-uwi nyo, di ba? Namalengke kayo at nag-uwi pa kayo ng ulam. Napakaswerte nyo naman ngayong umaga. Lahat pwedeng kasali nasa likod. Basta ang importante dito, makapagbigay kagad kayo dito sa amin kung ano yung sasabihin ko. Ganun lang kabilis. For example, ito na, unang laro. Mananalo kayo ng 1 kilong karne na very fresh na galing dito kay Punching and Loring Meat Store. Ng 1 kilo ito na. Magdala kayo dito ngayon sa akin ng picture na nandoon si Ate Malolipana. Ayan! May picture, picture po, picture, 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 picture.
Wala, walang picture, walang picture.
Magdala kayo dito, paunahan lang.
Marami pong tarpaulin dyan.
Picture!
Marami pong tarpaulin.
Picture! Picture po. Ay, ito na, meron na. We have a winner. Halika rito, ate. Taga saan?
Taga-bayanan po.
Pangalan?
Joanne.
Ayan, congratulations, Joanne. Perfect. May picture kayong dalawa. Wala ako rito. Kaya ang plastic para wala akong bitbitin. Ayan, ang nanalo ay from Bayanan.
Habol ka.
Di ba napakabilis lang? Okay. Ano? Ayan! Ano ulit?
Tita Malulipana.
Yan po yung tama.
Ayan, palakpakan po natin ate.
Ayan.
Nanalo ka po ng 1 kilong baboy.
Halika rito, ate. Halika. Di ba napakabilis lang?
Ate,
Kaya sabi ko sa'yo, kailangan makinig kayo. Pangalan mo, te?
Amelia.
Taga saan?
Taga Alabang.
Bakit ka na dito sa Alabang Public Market?
Namimili po ako.
Ano yung sagot mo? Siyempre, taga-Alabang ka. Charing lang. <laughs> Congratulations, nanalo ka po ng 1 kilong baboy na napaka-fresh na bigay sa atin ni Madam Malolipana.
1 kilong baboy.
Oh, maubos tong tinda ni Kuya sa mga baprice.
Okay, kuya.
Ayun o.
Okay, di ba ang bilis lang ng mga mechanic natin?
Vlog lang po. Kanina naka-live.
At ngayon naman, ready na ba kayo? Hindi pa dyan nagtatapos, marami pa tayong gagawin. So, unahin muna natin yung papremyo. Ikaw, kuya, meron ka bang naisip na palaro?
Meron, sir.
Okay, sige, ikaw naman muna.
Isa pong tindero na naka-apron ng Vendor Party List.
Ayan, paunahan lang. Paunahan lang, isang tindero na naka-apron ng vendor party list.
Andyan lang po sa bungad. Ayan, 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 ayan.
Ayan! Pangalan, madam.
Ayan.
Penny.
Madam, anong tinda mo? Ano ba tinda mo?
Sariwang isda po.
Sariwang isda, dahil isda ang tinda mo, nanalo ka ng 1 kilong baboy! Ayan, pahingi ako ng baboy, 1 kilo. Dalawa daw kayo patay nagdala. Okay, congratulations. Ikaw naman ate, napakaswerte mo dahil nanalo ka din ng isang pangalan.
Maria Pe po.
Ilang taon na? 43 si ate, ano. Congratulations, nanalo po kayo ng 1 kilong baboy.
Salamat po.
Ayan! Diyos ko, marami pa akong, ano, marami pa akong, ikaw, meron ka ba? Sige, ngayon naman, bring me picture ng tarpaulin na may kasama kaming tatlo, yung gano'n, sa cellphone nyo, paunahan lang. Bring me, hindi, hindi, picture, hindi, hindi, hindi. Picture sa cellphone, picture sa cellphone, hindi yan, in-upload ko na. Ayan! We have our...
Picture lang po, picture.
Kuya, wait lang. Kuya, halika rito, kuya, dali. Halika rito. Kuya, ang sabi ko, bigyan mo ako ng picture na may kasamang tarpaulin na tatlo kami. Wala akong sinabi na sirain yung mga tarpaulin na kami. Diyos ko naman. Okay lang yun ko. Si Kuya Kira. Pero ganito dapat, kami nanalo na siya ng... Ayan, ganyan ang ibig ko sabihin. So dahil dyan, madam, taga saan, madam? Pangalan mo? Anong ginagawa mo kulin sa public market ng Alabang?
Pabigyan mo na rin.
Ayan, napakasuplinki ka, nagkaroon ka pa ng libreng 1 kilong baboy na sariwa na bigyan sa atin ni Madam Malulipana.
Pabigyan mo na rin.
Ayan, dahil dyan, kuya, nagulo ko ang isip ko, bibigyan na lang kita ng 1 kilo. Ayan. Huwag ka lang umiyak, hindi naman kita ipapabarangay, sinira yung mga tarpaulin natin. Binigyan pa kita ng 1 kilo.